Okay. G G G G G. Ride out papuntang San Francisco, Quezon Province. Ha?
Tagal ang puta.
So, sorry boss. Sorry boss. Sorry. Wala, di naka-open.
Ay, ang tagal!
Sorry, sorry, sorry boss. Sorry.
So, sabi ko, mga pormahan-pormahan, kala mo hindi bukaran yung pupunta. <laughs> Siya yung magiging huli, siya yung sweeper natin. So, lahat, ang pinakauna si Jumar. Batangas, di mo alam? Sige ako. So, sino hindi alam yung daan papunta? Galing.
Panahon.
So, walang, walang hiwalay ha. Hanap kayo ng katandem nyo. Katandem nyo sila or kung sino-sino. Basta, ingat-ingat sa daan ha.
Sige, sige.
Group hug, group hug.
Sige. Group hug, group hug.
Ra, ra, ra.
Ra, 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 ra.
Nanginginig ka ba?
Bakit? Ha?
Naiihi ako.
Naihi ka?
Ma- parang kumakalog ito eh.
Makakalog.
Parang hindi siya sum... Hawakan mo nga pre.
Sige.
Oh?
Baka sa bearing na. Nung
Bearing ng gulong ata yun eh. Oh?
Tagaytay Nights.
Seven Evelyn. Ang lamig. Tut, tut, tut. Man natin to. Chinese sausage. Food trip, food trip. Yun o. Oh. Na, naka-play na. Nak ng pucho.
On mo na lang yan sa ano? Dagat na or sa piyesta.
Ra, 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 ra. Salukuyan nasiraan. <laughs> Okay na, putang ina. Kape, kape, kape. Magkano pa timpla ng kape ah? twenty. Siyempre.
Ay. Ano bang bayan to? Uy. General Luna, Poblacion. Ayan, Mulanay pre. Mulanay. Hindi, ito na lang oh.
Hindi, okay lang yan, mana.
Madali.
Tara na, tara na.
Bilan nyo na lang.
Weldingan lang yan.
<laughs> Marami pa tayo sasagupain. <laughs>
Tanga, hindi na welding yung alloy.
Ay, hindi pa. Hindi pa, ano, T I G weld.
T I G welding.
Oo, oh, T I G weld.
Tanga, maka makahanap ba kayo dun sa ano?
Meron yan. Ang piste sa kanto natin.
Tara na, tara na.
Hindi naman tuma tumabingi yung ano? Ayun lang naman na pre, no? Ha? Aso.
Adobo. Let's do a trail. Patikim pa lang to guys. Meron pa doon.
Ah, yung ano, yung, yung dati yun sa atin?
Ayun ito, yung
Oo. Saan nga ba yun? Dito, no? Eh, dito. <laughs> Nung pumunta talaga ako dito, putik, kahit dito pa lang, putik-putik na, di ba? Ngayon medyo, ano no, kumakapit na yung gulong. Ito pala mga gangster nakaka... Ay, na ano na pala eh.
Ito meron pa rin dito.
Ayos oh, na ano na pala eh.
Ayan.
Semento na pala dyan eh. Yung, yung election.
Hindi. Yun, yun, June twelve na nga ako dito eh.
Ayos.
Diba?
Dire-diretso na yun hanggang doon, no? Yun lang, naputol agad.
Ha?
Naputol agad.
Pero at least wala eh. Ito yung mahirap na part eh.
Oo, ito yung mahirap na part eh.
At pinapababa ko lang ito.
Ah, kumbaga, pin pinariority nila yung mahirap talaga, no? Saan nga ba ako nabula, nabalahaw dati? Doon banda yun eh, alam ko eh. Oh, doon yun. Doon yun yung naano ko. Nabalahaw ko. Ah, nakapasok yung van.
Ha?
Nakapasok.
Oo.
Nakakapasok pala yung sasakyan dito eh.
Inakyat nga yan dun sa taas eh.
Sa, sa, dyan din yung daan.
Oo.
Gagi, ito yung maputik eh.
Dapat dito kami dumaan. Kaya kami na nga dito. Ah, dito ka na din sa baba dumaan. Sa sa baba daw.
Oh, shit. Hoy! Dulas!
Grabe guys. Nak ng pucho. Ang linis pre ah.
Sinabihan kita.
Ano mo naman yung gulong guys.
Balas ka talaga.
No. Swerte mo sa malas.
Halo-halo na yung damo.
Kain, kain. Rancho. Gagi.
Wala na.
Wala. Eh. Ang putik mo par.
Yang, pasignal tayo.
<laughs> Doon. Doon lang may signal, doon kami aakyat.
Minsan, minsan sinasagot ko kaya yung sa face.
Mm.
Para saan ang tulang walang tugmaan?
Meron tayo tinatawag na malayang talikuran.
Dagat pala banda dun. Palubat na rin kasi ito eh. Person.
Dito yun, di ba?
Yo. Air.
Nag? Uy, wag mo na tabakan niya. Tulungan kita.
Baka may tae.
Nasa island na tayo.
Tapos I.
Islet, mali island.
I let. I let go. Lai. Looy lai. <laughs> Abang kayo.
Kung sino una matumba.
Gagi, yun yan, namulutog ka oh. Lai. Laki na ng biik oh.
Langoy na lang natin.
Ba't tumunog?
Meron na. Recording na to. Tatakbo tayo! One, two, three, go! Aray, ang pinasugat ko!
Muna nandito kaya.
Ha?
Wala sa lumangoy niyan.
Galing pala lumangoy.
Ah.
Pang, pang Olympic ah. <laughs>
May raffle? Bakit magpirma?
Mananalo ka ng kakatayin pag raffle.
Mananalo ka ng dagat. Magpirma ka na. Ta, ta, alam mo ba may twist yung outing namin? Ang bayad mo.
Uy, nandun si Bantay. Ayos din.
Let's go! Coconut nut is the giant nut. Say hi to my vlog. Say hi! La, nag-hi ka na. Nag-hi nga siya.
Sikat ka na ngayon, boy.
Sikat ka na ngayon, boy. Ah, pakawala na kita? Baka may pamilya kasi ito, pre. Ano? Ilan ba pinapaaral mo? Ha? Labubula na yung bunganga. Yan. Puro buhangin ka na tuloy.